Finally, sa tagal-tagal ng pag-iipon, nabili na rin tong iPad na to. Napakatagal ko nang tinitingnan to sa tindahan. Pero dahil wala pang pang-cash, nag-ipon pa ako ng maraming buwan para mabili ang iPad. Kailangan ko kasi ito sa pag-i-edit kasi nahirapan ako dito sa cellphone. Nabagsak ko kasi itong phone ko.
Tapos
Tapos pinagawa ko yung LCD. Eh sayang naman kung bibili ako ng bagong phone, ima-maximize ko muna tong LCD na to. <laughs> Kaya instead of iPhone, iPad muna yung binili ko. Maganda siya. Hindi nga siya yung bagong modelo na Pro. Yung lumang model siya, hindi siya yung bago. Masyado kasing mahal kapag bagong model, hindi naman kailangan. Tsaka sale kasi to. So, ayun, binili na. Ang sa akin lang, kapag meron tayong gustong bilhin, huwag tayong masyadong magmadali.
mag
Ipon muna tayo hanggang sa magka-afford na tayo.
tayo.
Kaysa naman yung iutang natin, tapos pagkatapos, mahirapan naman tayo sa pagbayad. So, mas maganda ipunin na lang natin muna yung pera. Tapos kapag ready na yung money, saka tayo bumili nung gusto natin. Alam ko ang gadget ay hindi naman masyadong importante, pero para sa aking content creator, mahalaga ito para makapag-upload ako ng mas maganda at mas malinaw na videos. Meron nga akong kaibigan, hindi siya impulsive buyer. Hindi siya yung tipo na bibili ko mamura.
Hindi
Basta meron siyang gusto na isang bagay kahit mahal ito, pinag-iipunan niya talaga ng husto. Doon lang siya nakafocus. Focus lang siya doon, tapos iniipon niya yung mga perang kailangan niya para mabili niya yung bagay na yun.
para
Hindi siya bili ng bili ng mga maramihang sale. Bibili na niya, makikisabay siya sa mga bibili, hindi siya ganon. So, kung ano lang yung gusto niyang bilhin, yun ang pinag-iipunan niya. Tapos pagka naipon na niya yung money niya, sa kanya yun bibilhin.
niya
Tapos feeling fulfilled na talaga siya. Basta ang sa kanya daw, yung quality is more important kaysa dun sa marami siyang mabibili dun sa murang presyo.
siya.
Sana na-inspire kayo. Kaya niyo rin to.
Aja.